Hello, good afternoon. I'm here na naman si Simplicio Camirino na mag-share itong uh, nakukulik kong coins. Ito po ang coins, uh, ten piso. Kung saan nakalagay ang kanyang face value. Ito po. Uh, ito pong coins na ito ay from Philippines. Uh, circulated pa ito ngayon sa ano, uh, circulated pa ito ngayon sa uh, ating bansa, uh, sa aming bansa dito sa Pilipinas. Uh, ay pa itong ibili sa mga department store, ten piso. Pero unti-unti na itong palaho dahil pinapalitan na po ito. Dahil may bagong ten piso ngayon na coins, yung N G C na pinapagawa ni Pangulong Roa Rodrigo Duterte. Dahil po itong coins na ito ay kay ano to, kay pinapagawa ni Pangulong Noynoy Aquino Benigno the third. Ito po ang kanyang ten piso, tinatawag na B S P series, kung saan nakalagay ang mga imahe ni na uh, sino to? Uh, Andres Bonifacio at kay ano, uh, hindi natin mabasa dahil uh, Apolinario Mabini. Ano po, dalawa sila. Si Apolinario Mabini at saka si Andres Bonifacio, ang ating mga bayani noong unang panahon na nakigdigma sa mga dayuhan na ayaw na gustong pumasok dito sa ating bansa. Uh, at ayaw nilang magpasakop, kaya sila po ay nakigdigma. Kaya sila ay tinatawag na mga bayani ng mga Pilipino sa kasaysayan. Kaya sila po siguro ang dinlagay dito sa ten piso coins. Yan po. At saka may mint mark dito sa kanilang likuran, sa kanilang batok. Uh, at saka handkerchief sa kanilang leeg. Si Andres Bonifacio at saka ay Apolinario Mabini ay parang ano siya, uh, handkerchief at naka ano siya, naka Amerikana o ano bang suot niya. Uh, siguro siya ang Apolinario Mabini, hindi ko po, nalimutan ko na po kung ano siya, general ba siya o ano ba, o ano ba siya. Uh, General Apolinario Mabini, parang general siguro ito siya. At kung saan nakalagay ang Republika ng Pilipinas. Yan po, Republika ng Pilipinas. Face value ten piso. At kung kailan sa ginawa, noong two thousand two. Yan po. At may inner circle siya na naka, ano, naka-circle sa dalawang bayani.
Yan po. At pangalawang round circle sa shape niya, kanyang hugis. At saka tingnan natin sa likuran. At ito po ang kanyang imahe sa likuran kung saan nakalagay ang ano, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, yung saan tinatawag ito ng coins na B S P. Uh, abbreviation abbreviation B S P. At yung pang meaning Bangko Sentral ng Pilipinas, at nakalagay din kung kailan siya ginawa noong nineteen ninety-three. At inilabas siya noong, yan po sa harap, uh, inilabas siya noong twenty oh two. twenty oh two, uh, ano tayo ngayon, twenty twenty-four. May ano na siya, may twenty-two years mula ng paglabas niya. No, ang dali-dali ang ano no, ang ano ba, ang parang kailan lang na lumabas to. At ngayon twenty twenty-four na, twenty-two years na. Ang dali, ang dali talaga ng panahon na lumilipas. Kaya kung mayroon kayo nito, uh, ingatan nyo at ano, tingnan nyo kung may error. Dahil kung may error siya, mas napakaswerte nyo dahil po ay hinahanap yan po ng mga collectors. At ito ay kusang common coins ay magtabi na rin kayo dahil baka darating ang panahon na maghanap din ang mga collectors nito dahil isa na rin itong gawing kasaysayan ng ating mga collectors. Dahil ito po ay pawala-pawala ng sa sirkulasyon. Dahil papawala-pawala ng sirkulasyon, yan po ay gagawin na lang po ng kasaysayan ng mga collectors. Ilagay sa mga lalagyan o ano ba gagawin nila. Yan po. Kaya kinukolek nila. Yan po, ito na ring o gear. Ito po ay tinatawag nila sa mga nominista na die two. Dahil po ang kanyang ngipin mababa at medyo uh, may pagkamalapad siya. Yan po na pinakababa. Yan, tinatawag nila na die two, die three, die four. Yan po ang mga ano ng mga collectors. May sila, may mga uh, meaning sila o kahulugan o tawag sa bawat shape ng ano ng nakalagay dito. May kanya-kanyang kasaysayan o pangalan. At ito nakalagay ang ating star o sun ba to? At tatlong bituin. Yan po, napakaliit. Yan po.
Sinag ng araw at ang star na maliit, na pinakamaliit. Yan po ang nakalagay sa ating watawat. Anong bang, alam niyo bang anong ibig sabihin nitong sun? Ito po ay nagpapahiwatig na ating bansa, ang Pilipinas. At itong tatlong, itong tatlong star, ayan po ang nagpapahiwatig ng tatlong pulo.